So yun mga ka-shot, no, ayan o, pasok tayo dito. 1-4 buy 1 take 1. So ito mga quality yung ano nila, mga standard talaga. Ayan ito, leather shoes nila. Balat talaga, ang ganda mga ka-shot talaga. Ayan o. Ayan o. Panalo. Sabay meron din sila dito sa baba. Ayan. Sale sila ngayon. Ayan o. Ayan o, mga ka-shot o. Leather. Tapos yung ilalim talaga, ang ganda ng ilalim. Talagang standard. Pasok sa banga mga ka-shot. Ayan. Dami. Dito yan sa Marikina mga ka-shot, sa C Point. Nandito tayo ngayon sa C Point. Ayan. C Point, Marikina. Original in Marikina, no? Made in Marikina talaga. Ayan. So ayan, no? Makikita nyo sa taas. Ang ganda ng sapatos nila. Leather. Sa mga gusto ng leather dyan, ayan. Panalo. Original. Mas ganda doon mga ka-shot. Andun mga pambata. Dito. Naka-discounted na to kaya, no? Ayan, no? Naka buy one take one. So, ayan. Panalo rin. No? Ayan, mga ka-shot, oh. So, mahilig ganito. Leather na leather, oh. Ayan. C Point. Backside. Tapos dito sa baba, ayan, meron din. Yung brown. Oh, ganda nito. Panalo mga ka-shot sa 999, almost 1,000. May buy one take one na. Dalawa na maiuwi mo. Yes, ito pa, oh. Ayan, oh. Diba? Panalo mga ka-shot. Ito maganda. Ayan, oh. Diba?
Ayan. Murang-mura mga kasyot. Dito rin. May blue rin sila. Oh. Ayan, oh. Di ba? Panalo mga kasyot. Ayan, oh. Tingin lang kayo, oh. Ang ganda, oh. Standard. Oh. Quality yung ano, leather na leather mga kasyot. Bangis. Ayun yung presyo niya, oh. 1.5 dati, pero may bibili nyo siya ng dalawa, buy one take one sa 999 pesos, pero dati siyang 1,599, almost 1.6 na rin. Meron din sila dito mga kasyot, ayan, oh. Oh, mga sandals na pambabae. Tapos kung gusto nyo mga pambata na school shoes, andun din. Tag 800 dalawa. So leather na rin to. Mga pambata. Ito mga kasyot, oh. Ayan, mga pambata nila dito. Leather din, no. Dami rin, may mga pambabae. Buy one take one pa rin yan sa halagang 800 mga kasyot. Ito mga kasyot, oh. Panalo, oh. Diba? Sa 1,000, dalawa na 500. Ayan, oh. No? Panalo mga kasyot. Tapos ito, oh. Ito yung maganda. Ganda leather. Ah, standard na standard to mga kasyot. Ito rin, oh.
Ayun, may sandals din sila dito. Ganda. Marikina made pa rin. So yan mga kasyot, may mga 850 rin dito. Mga original na rin, oh. Ayan, oh. Ganda, oh. Ganda na ito. Tapos ayan pa, oh. Diba? Dito naman may magaganda yung naka ano. Ito. Ayan, ganda. Balat. Ayan. Balat. Ang ganda. Ito rin, oh. Brown, oh. Ito mga kasyot, ayan, oh. Mga 1.5. Ito yung mga bago nilang ano, display dito. Ito ganda. Leather talaga mga kasyot, ayun, oh. Grabe. Ayan, may warranty pa sila mga kasyot, oh. Free lifetime service warranty on leather shoes. May tsinelas pa sila dito. Ayan. Ganda. Dito yan.
Ay, hindi na po yun. Matagal na yun. Nasira niya ito, matagal ng gamit niya na yun.
Ayan po.
Pero kung strap, wala mo kami sa taon na rin. Ayaw niyo pa. Ah, padala niyo sir. Tingnan nila, tanong niyo sa kabila. Dali.